Binigyan pagkilala rin ni Pangulong Marcos Junior ang Pag-IBIG Fund dahil sa mga accomplishments nito noong nakaraang taon. Hinamon din ng Pangulo ang ahensya na gawing mas abot kaya sa mga Pilipino ang kanilang home mortgage financing. Yan ang ulat ni Alan Francisco.
Pinuri ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang Pag-IBIG Fund sa mga accomplishments nito sa nakaraang taong twenty twenty-three. Si Pangulong Marcos ang panauhing pandangal kanina sa presentasyon ng Pag-IBIG Fund Chairman's Report twenty twenty-three sa P I C C sa Pasay City. Inanunsyo ng Pag-IBIG Fund na pumalo sa six point five five percent ang twenty twenty-three dividend rate nila para sa regular savings, habang seven point zero five percent naman ang twenty twenty-three return rate para sa M P two savings. Habang pumalo sa higit nine hundred billion pesos ang naging total assets ng Pag-IBIG Fund.
To the men and women of Pag-IBIG, whose stewardship of its members' funds skillfully combines growth with sustainability, please accept our heartfelt thanks for a job well done and our most fervent congratulations. Keep up the good work.
Gayunman, aminado ang Pangulo na malayo pa para ideklarang mission accomplished ng tuluyan. Dahil ang hamon ngayon, sabi ng Pangulo, hindi lang sa Pag-IBIG, kundi sa housing sector at mga L G U ay matranslate ang mga numerong ito sa aktwal na pabahay sa mga Pilipino. Kaya naman, nariyan aniya ang tuloy-tuloy na pagpapatupad ng pambansang pabahay para sa Pilipino Housing Program para matugunan ang pagbibigay ng disenteng pabahay sa mga Pinoy. Hamon ni Pangulong Marcos sa Pag-IBIG Fund, gawing mas abot kaya sa mga Pilipino ang kanilang home mortgage financing.
This is to inspire Filipinos today and the generations to come to work hard to reach their goal of a house that they can call their own. With millions of our countrymen denied the right to decent shelter, the stakes could not be higher. So our task is clear: to build the most number of housing units by any administration.
Nabanggit din ni Pangulong Marcos ang Pasig River na na-revive ngayon sa tulong ng Pasig River Urban Development Project. Alan Francisco para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.